Sa Zurich. Since 2009.
Kapamilya aktres at bida sa teleseryeng High Street, bumisita sa programang Gud Morning Kapatid sa TV5.
Huwag pong dadaan. Usog po.
At bakit man kayo mananalo ng cheap? Cheap, you, cheap, ah, cheap, cheap, cheap.
At dahil isa sa mga host ng programa si Dimples Romana na gumanap na Tori, ipinakita ulit nina Andrea at Dimples ang galing sa aktingan.
Bakit ka ba umayos ka dito, Tori? Ang child ko. Siguro napakadilim mo.
At syempre hindi mawawala ang sampalan scene ng dalawa at napapawaw ang mga audience sa kanilang galing bilang aktres. Sumalang din si Andrea sa larong No A Same Face Expression Challenge at ang galing nito, naka-smile pa habang kinakain ng lemon. Natutuwa ang mga host ng Gud Morning Kapatid sa pagbisita ni Andrea Brillantes at nakatsikahan pa nila ito.
Pa natin ang #HighStreetFever. Straight from the Northport High. Makakasama natin ngayon ang fierce at fearless na si Sky Love Cruz Andrea.